Malamig ang panahon kasi andyan si Bagyong Krising. Huwag ka mag-alala. Kung gutom ka, gutom din kami. Oh, anong oras na? Alas 12:20. Wala pa tayong tanghalian. Okay lang yan. May sample question ako sa'yo, ha? Pag lumabas sa exam, bonus answer. Pero pag hindi, dagdag kaalaman. Ang tanong mo ganito. Ano ang unang dahilan ng pagkalaglag ng kargamento mula sa truck? O, letter A, biglaang pagbago ng direksyon at biglang pagpreno. Letter B, pagmamaneho sa patag na daan. O letter C, pagmamaneho sa highway. Or letter D, pagmamaneho malapit sa ilog. Anong connect ng ilog? Shoutout po muna kay Elena Valdezamo Cabilgon ng Cebu City at kay Vansky Basalan ng Carmen, North Cotabato. O sige, ano sa palagay mo yung tamang sagot? Letter? Ang tamang sagot ay letter A. Biglaang pagbago ng direksyon at biglang pagpreno. Yun ang dahilan kaya malaglag yung mga kargamento mo. O bakit malaglag? Walang trapal. Dapat meron. Nasa bukid. Bakit ko sa bukid? Iba yung batas natin sa bukid. Iba ang batas sa syudad. Pare-pareho yan, kuya, ha? Ang pinag-uusapan, eh pagmamaneho natin ng truck, hindi sinabi na iba yung batas sa bukid.